Binaha maraming lugar sa Pangasinan dahil sa masamang panahon. Sa bayan ng Calasiao, lampas tao ng baha sa barangay Talibao. Dalawampung barangay pa ang binaha dahil sa pag-apaw ng Marusay at Sinucalan River. Patuloy ang monitoring ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa sitwasyon sa mga binabahang lugar. Sa tala ng mga otoridad, mahigit labinlimang libong pamilya na ang apektado ng baha. Apektado rin ang pag-apaw ng Sinucalan River ang labinlimang barangay sa bayan ng Santa Barbara. Sa tala ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, nasa mahigit walumpung pamilya na ang nananatili sa mga evacuation center. Halos walong daang residente naman ang inilikas sa Dagupan dahil sa kabi-kabilang pagbahang epekto rin ng pag-apaw ng mga ilog. Bumaha rin sa maraming lugar sa Mangaldan dahil sa pag-apaw ng isang creek.
May mga kanseladong biyahe sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X dahil sa Bagyong Opong. Live mula sa Parañaque, may unang balita si Jomer Apresto. Jomer.
Igan, good morning. Maraming kababayan natin dito sa P I T X ang nag-aabang ng biyahe at umaasang makakauwi sa kanilang mga lalawigan ngayong araw sa kabila ng banta ng bagyo.
Madilim pa lang, nagtungo na ang balikbayan na si Michelle sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X. Galing daw siya ng Malaysia at kinakailangan niyang umuwi sa Naga City sa Camarines Sur. May emergency kasi sa kanila. Nakilala niya pa sa terminal ang dalawang katabi niya na kapwa niya balikbayan na galing naman ng Japan at Amerika. Mag-eeroplano raw sana silang lahat pero canceled ang biyahe kaya nagbaka sakali silang makasasakay ng bus.
Ah, nakasama ko lang sila sa, naghahanap kasi kami ng bus. Maghihintay pa rin po. Nandito na po kami. <laughs>
Ang sixty-four years old naman na si Nanay Josefina, bumisita lang daw sa kapatid sa Santa Maria, Bulacan at uuwi na sana sa Ragay sa Bicol Region kasama ang kanyang anak. Naiwan daw sila ng last trip kagabi at magbabaka sakali sila na makauwi na ngayon.
Hindi ko alam kung may biyahe o wala kasi malakas yata ang bagyo sa Bicol eh. Ay di maghihintay na lang magkabiyahe.
Hindi pa nag-aanunsyo ang P I T X kung ano-anong biyahe ang kanselado ngayong araw. Kahapon, umabot sa dalawampu't walo ang canceled trip sa P I T X. Pinakamarami ang sa Occidental Mindoro na may sampung kanseladong biyahe patungong San Jose. Walong biyahe naman ang naapektuhan patungong Bicol Region, kabilang ang biyaheng Masbate, Tabaco City sa Albay at Virac sa Catanduanes. Sa Visayas naman, pitong biyahe ang hindi natuloy kabilang ang patungong Liloan, Iloilo City, Samar Leyte, Maasin Laoang at Laguindingan. Habang sa Mindanao, tatlong biyahe patungong Davao at Tagum ang kanselado.
Igan, base sa impormasyon na inilabas ng P I T X, dalawampu't apat na biyahe ang kanselado ngayong araw dahil sa bagyo. Kabilang na dyan ang biyahe papuntang Baguio, Tabaco City, Masbate, San Jose Mindoro, Tacloban, Iloilo City, Davao at Tagum. At yan ang unang balita mula dito sa P I T X. Ako po si Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.
Bukod sa maagang paglilikas, may mga nakantabay na ring rescue boat sa ilang residential area sa Quezon City sakaling kailanganin mamaya pagdating ng Bagyong Opong. May unang balita live si James Agustin. James.
Ivan, good morning. Narito ako ngayon sa Gumamela Street, isa dun sa mga flood-prone areas dito sa Barangay Roxas District sa Quezon City. Karaniwan daw talaga kapag bumabaha dito sa lugar ay lampas tao dahil katabi lamang nito yung ilog. Maraming mga residente, Ivan, yung lumikas na simula pa kagabi at nananatili ngayon sa evacuation center. Pero may mga residente na inabutan pa kami rito ngayong umaga, inaayos yung kanilang mga gamit. Handa naman daw silang lumikas anumang oras. Dito rin pinuwesto ng mga taga-barangay yung dalawang bangka, isang rubber boat at may nakita din tayong improvised na bangka na maaaring magamit sa mga rescue operations. Kapansin-pansin din na marami mga lubid na itinali sa mga poste na magsisilbing gabay ng mga rescuer. Narito pong bahagi ng ating panayam sa ilang residente dito sa lugar.
Ano po, eh, sanay po kami. Yung mga bali, pinapalikas namin yung mga ano, mga bata lang tsaka yung mga matatanda, mga, na, mga, mga nanay. Pero kami mga malala, lalaki, minamatay namin bahay namin kasi baka maanod yung mga gamit namin. Kasi mabilis po kasi lumabas yung tubig dito.
Kinakabahan din po, marami akong apo. Kaya naka-impake na kami. Galing na kami doon sa ano, eh puno na yung court, sa simbahan na lang daw kami dumiretso. Eh sarado pa yung simbahan kaya naghihintay kami ng abiso ng barangay.
Kanina, Ivan, ay mahinang pag-ulan yung nararanasan natin dito sa Barangay Roxas District sa Quezon City, pero ngayon ay pag-ambon na lamang. Napansin din natin may mga residente na dinadala na doon sa mas mataas na lugar yung kanilang mga sasakyan mula dito sa bahaging ito ng Gumamela Street. At isa lamang po ito doon sa apat na flood-prone areas dito na binabantayan ng mga taga-barangay. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Pinakabahaing bayan sa Oriental Mindoro ang Naujan, batay sa datos ng Department of Environment and Natural Resources. Pakiusap ng mga residente, gawin ng tama, maayos at kumpleto ang mga flood control projects dahil pagod na sila sa paulit-ulit na baha. Live mula sa Oriental Mindoro. May unang balita si Bea Pinlac. Bea.
Igan, pabugso-bugso ang buhos ng ulan na may kasamang malakas na hampas ng hangin dito sa Oriental Mindoro. Kasalukuyan, nakataas ang signal number three sa buong probinsya.
Lumikas na ang mag-iinang ito mula sa bahay nila sa tabing dagat sa Barangay Estrella, Naujan, Oriental Mindoro. Ilan lang sila sa nasa mahigit tatlong daang pamilya o sanlibot sandaang katao na lumikas bago pa man ang inaasahang pananalasa ng Bagyong Opong ngayong araw. Ang ibang residente sa Naujan, pinatungan na ng bato ang kanilang mga bubong at inangat ang kanilang mga gamit.
Sana eh, huwag na po uling kaming datnan ng tubig na ganyan. Kaso may padating na naman pong bagyo. Isipin niyo po, liligtas kong mga apo. Anim po yan. Kaliliit. Sobrang sakit talaga po. Po, nangangamba po ako talaga. Kako baka sa to tataas pa. Isang ko pa dadalhin ka akong mga bata.
Sanay na, pero sawa na aniya siya sa pagiging bahain ng probinsya. Ang Oriental Mindoro ang ikasyam na flood-prone province sa bansa, batay sa nakalap na datos ng G M A Integrated News Research mula sa Department of Environment and Natural Resources. Pinakabahaing bayan sa probinsya ang Naujan. Yan ay kahit pa narito ang tatlumpu't pito sa halos sandaan at apatnapung flood control projects ng probinsya. Mahigit anim na bilyong piso ang pondo ng mga proyekto, kaya lalong masakit para sa tulad ni Aling Flora na paulit-ulit nagtitiis sa baha.
Ang hirap talaga po pag binabaha. Sana po naman masolusyonan po. Kami ang nagsasacrifice ng hirap. Sila nagmamasarap. Pinagawa na lang sana nila ng tama. Para hindi na maghirap ang mga tao na binabaha.
Sa Barangay Pinagsabangan dos, may dalawang tapos ng proyektong kontrabaha batay sa sumbong sa Pangulo website. Sa bilang ng barangay, may dalawa pang nadagdag pero ginagawa pa rin ang isa.
Nangyari lang siguro talaga na sa sobrang lakas ng tubig ay maraming pambutas yan. Kulang pa talaga po yung flood control na yan.
Ang isa sa mga dike, ilang kilometro lang ang haba, kaya kapag lumakas ang agos ng ilog, nalulusutan ang bahaging walang dike. Nilulubog ang mga palayan at pinapasok ang mga bahay.
twenty-four hours namin kaming gising para bantayan ang ilog dahil lumalampas talaga sa kalsada ang tubig.
Kahapon, nagkumahog na ang ilang magsasaka na anihin ang mga tanim nila sa takot na bahain ulit ang mga palayan.
Pinipilit po ngayon na ipinaani na kahit na ano pa yung kalubaganan, kung tawagin kalubaganan. Pinaani na po dahil lang pag inabot nga po nitong bagyo na Opong, ay talagang nakakapanghinayang. Ang palaya namin, katatalok pa lang, binabaha na. Tapos ngayon, mahina ang ani dahil nga laging lubog sa tubig. Tapos ngayon, mababa naman ang presyo.
Ngayong araw, walang pasok sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan, pati na rin sa mga opisina ng gobyerno.
Igan, sa ngayon, hindi pa rin pwedeng pumalaot ang anumang sasakyang pandagat kaya wala pa ring biyahe ang mga barko paalis at patungo rito sa Calapan. Yan ang unang balita mula rito sa Oriental Mindoro. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Kabilang ang Albay sa sinailalim sa wind signal number three dahil sa Bagyong Opong. Kumustahin natin ang sitwasyon doon sa unang balita live ni J P Soriano. J P.
Igan mga kapuso, mahihinang ulan at mahihinang hangin ang nararanasan natin ngayon dito sa Legazpi, Albay. Pero nitong mga nakalipas na oras, itong madaling araw, mga alas tres sa madaling araw, ay pabugso-bugso ang malalakas na hangin at ulan. Pero sa kabutihang palad ay wala naman itong mapaminsalang uh, dulot, wala namang naging uh, pinsalang dulot ang uh, mga hangin ito at uh, hindi rin naman na, uh, wala rin namang naiulat na pagbaha at maging ang uh, banta ng lahar ay hindi naman po nangyari kahit pa nasa ilalim ng storm signal number three ang probinsya ng Albay. Gayunpaman po ay hanggang kagabi, Igan, ay umaabot na sa mahigit twenty-four thousand na individual o katumbas na mahigit walong libong pamilya ang inilikas. Kabilang na ang mga residenteng nakatira sa Barangay Mabinit sa Legazpi City. Ito po yung uh, barangay na nasa loob ng six kilometer permanent danger zone ng Mayon Volcano. Nang ilikas sila, may mga kasama pang sanggol na dinala sa evacuation center sa Legazpi. Bit-bit din nila, Igan, ang kanilang mga gamit, kabilang na ang mga tubig, kumot at ilang damit. Ayon sa ilang residente, bukod sa malakas na hangin, ay may banta nga rin daw ng lahar uh, na galing Mayon Volcano, lalo na kapag maulan. Kaya nga, kaya nga talaga nga binabantayan din ng mga local authorities ang uh, sitwasyon dito sa Albay na sa mga oras na ito po ay uh, nananatiling makulimlim ang lagay ng panahon at uh, suspended pa rin po ang classes sa public at private school sa buong probinsya. Gayunman, meron din naaabot sa one hundred thirty plus na stranded na rolling cargos sa Pio Duran Port sa Pio Duran, Albay dahil nga sa sama ng panahon. At yan muna ang latest mula rito sa Albay. Balik muna sa iyo, Igan.
Maraming salamat at ingat, J P Soriano.
Dahil sa pagiging woke online, binansag ang queen of call-out ng netizens, si Kapuso star Carla Abellana.
In a way, medyo flattered, parang ganun.
Nakakaaliw.
Kasi
That's true.
Mahilig siya mag-call out ng mga brands ng mga
nabibigyan po ng title. As long as I'm affected by it or it hits me personally, parang lumalabas po kasi talaga yung frustration, galit.
Okay. Kikit.
Chika ni Carla sa Fast Talk with Boy Abunda, it's about time na gamitin niya ang kanyang boses. Kung dati raw ay tahimik siya sa ilang issue, na-realize niyang panahon na para mag-voice out ng kanyang opinion.
Pinag-iisipan naman daw ng aktres ang bawat call-out niya at naiintindihan din niya kung hindi lahat ay mag-agree. Sa usapang love life, enjoy raw ngayon si Carla sa dating phase. Oh. Nag-share pa siya ng clue tungkol sa mystery guy na ipinopost niya.
I've been actually seeing him.
Oh.
Kita niyo naman, nakakadalawang post na po ako, di ba? Parang may, pa- may pagka-soft launch po.
Right.
Um, pero matagal ko na po yan siyang kilala.
Matagal niya nang kilala.
Ooh.
Oh, she looks happy.
Oo.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.